Ang huli ko pong mensahe ay mensahe sa Kapaskuhan. Marami po sa ating mga Katoliko na mga kapatid ay naghahanda na po sa panahon ng Pasko. Ang Pasko po ay panahon ng pagpapatawad, pagmamahalan, at pagbibigay. Forgiving, giving, and loving. Lagi ko pong sinasabi na depende po yan sa tao. Pero dahil ako ay Vice President, kailangan ko sabihin sa inyo na yan po ang mensahe at diwa ng Pasko. Pero po ako, hindi po talaga ako magpapatawad. Pero kailangan ko sabihin sa inyo na ang panahon, ang Pasko ay panahon ng pagpapatawad. Nasa, nasa sa inyo na yan. Kung magpapatawad kayo, dahil iba-iba naman ang tao eh. Diba? Meron sa atin mabilis magpatawad, meron sa atin matagal, at meron sa atin dinadala na talaga sa hukay ang galit. Pagbibigay at pagmamahal. Hindi po kailangan na magara o expensive o lavish ang ating celebration ng Pasko. Dahil po, ang mahalaga po sa Pasko ay hindi po yung kamahal-mahal na lechon. fifteen thousand, eighteen thousand na lechon, bandehadong daming pansit. Bumabaha ang kanin. Dahil po, aanihin po natin ang masarap na lechon. Kung yun namang kumakain sa harap natin ay masama ang loob nila sa atin. Di po ba? Aanhin natin yung kasarap na pansit na luto natin kung galit sa atin yung kumakain ng pansit. Galit sa atin dahil meron tayong nasabi, meron tayong nagawa. Nagtatampo sa atin dahil merong mali tayo. Kaya po, ang mas importante ay simple ang selebrasyon pero masaya ang lahat ng tao sa loob ng bahay na nagse-celebrate ng Pasko.
Huwag na po yung mga cake, lechon, pansit, bumabaha, kanin. Ang importante po, masaya sila. Dahil hindi po tama ang Pasko, kumakain sila, pero nandoon yung sakit sa loob ng uh, dibdib nila. Merong dinadala sa damdamin. Kaya paniguraduhin natin na napapaabot natin at napapaalam natin sa ating mga mahal sa buhay ang pagmamahal natin sa kanila. At paniguraduhin natin na sila ay masaya dahil sa atin. Yan po ang mensahe ko sa inyo ngayong Pasko. Ang pagpapatawad po mahalaga sa mga senior citizens dahil po marami po tayong tampo sa ating mga anak, sa ating mga kapatid. Marami pong daladalang uh, hugot tayo. Kaya napakahalaga din po na pag-isipan natin yan ngayong panahon ng Kapaskuhan. Yan po ang forgiving, giving, and loving. Sana po ay masaya ang inyong Pasko at masagana ang inyong darating na twenty twenty-five. Mga kababayan, ang lahat po ng ginagawa natin ay para sa Diyos, sa bayan, at sa bawat pamilyang Pilipino. Shukran.